Ladies, napansin nyo na ba? Alam nyo na ba yung mga lagi-laging ginagawa ng lalaki kapag mahal niya ang babae? Hello guys! So, ang topic natin for today, mga pinaka-classic na signs na mahal ka ng lalaki. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So without further ado, whoops! Disclaimer muna tayo. Itong mga babanggitin ko ay hindi 100% accurate. Of course, yung iba rito ay gawain din ng mga players or manloloko.
2,000 years later.
So, eto, ating alamin ang mga classic, klasiko na mga signs na mahal ka ng lalaki. Number 1, eto, yung ginagastusan ka. Siyempre, ang lalaki, kapag gusto niyang ipahiwatig ang kanyang pagmamahal sa babae, gagawin niya lahat yan para lang makuha niya ang matamis mong oo, para maging magkasintahan kayo at sana magkatuluyan kayo, di ba? So, ito ang ginagawa ng lalaki. Talagang gagawin niya ang lahat para ipakita niya na kayang-kaya rin niya na magbigay sa'yo. Basta ang point dito is talagang ginagastusan ka niya. Talagang nag-shell out siya sa kanyang bulsa, sa kanyang kapirahan para sa iyo, di ba? Ang hirap naman yata kapag ang lalaki hindi kayang maglabas ng pera, hindi niya kayang gumastos para sa iyo. Ang kuri-kuripot, di ba? Kaya sa umpisa pa lang, kapag napansin mo na na ang lalaking ito ay napakaboksingero, ganun, di ba? Ayaw magbitaw ng pera, ayaw kanyang gastusan. Nako, red flag agad yan, di ba? Hindi ko sinasabi na kailangan gumastos ng malaki. Hindi po ganun. Ang punto dito is talagang nag-e-effort din siya na magpa-impress sa iyo, di ba? Talagang gumagastos din siya. Hindi naman ibig sabihin na kailangang mamahalin ang mga ibibigay or paggagastusan niya sa iyo. Hindi po ganon. Ang point doon is talagang kaya kanyang ilibre kahit yung mga simpleng bagay lang. Kung siya ay mas nakakaluwag, o di siguro mas bongga ang kaya niyang ibigay sa iyo. Kung siya naman ay talagang hirap sa buhay, ang mahalaga doon, ipinapakita pa rin niya na kaya niyang magbigay, kaya niyang gumastos in his own small ways para sa iyo, di ba?
Noong unang panahon pa, kaya nga classic, di ba? Hanggang sa panahon ngayon, kadalasan talaga kapag sa gastusan, ang lalaki talaga ang in charge sa mga ganyan. Kaya kapag hindi kayang gumastos ng lalaki, sobrang kuripot niya, nako, huwag ka nang makipag-settle dyan. Huwag ka nang magtiis dyan. Okay? So, ayan po, ang number 1. Number 2, eto, yung nagpapakitang gilas. Oh, so ito yung diskarte ng lalaki na siyempre gusto niya na magpa-impress sa babae. So napakaraming pwede niyang gawin. At isa rin ito yung nauna kong sinabi na ginagastusan ka niya. Isa yung uri ng pagpapakitang gilas, pagpapa-impress, di ba? So kadalasan talaga sa mga lalaki, normal yan eh. Lalong-lalo na kapag yung mga unang mga dates nyo, kadalasan talaga ang mga lalaki, talagang siya ang in charge yan. Kasama yan sa kanyang pagpapakitang gilas, di ba? Talagang yung ibang mga kalalakihan, pinaghahandaan pa yan kung ano-anong ginagawang paraan para lang kapag nag-date sila, kapag nagkita kayo, ay bongga, di ba? Talagang gusto niyang magpa-impress sa kanyang minamahal. Oh, isa yan sa mga klasiko, classic talaga yan na gawain ng lalaki. Andyan din yung talagang magpapakitang gilas siya sa kanyang tindig, itsura. Sinisiguro niya na dress to impress ang kanyang itsura. Kapag nakita mo siya, wow, ma-appreciate mo yung kanyang physical looks, ang gwapo niya, yung kapugihan niya. O, di ba? Kasi yun ang gusto niya ring i-highlight sa kanyang physical na itsura, sa kanyang mga kagamitan, di ba? Yung ibang lalaki nga, talagang may kotse pa yan na dala-dala. Yung iba, kung walang kotse, minsan humihiram pa yan. Talagang dumidiskarte yan para lang magpakitang gilas sa kanyang sinisinta. So, isa yan sa mga classic examples na mahal ka ng lalaki. So, ayan po, ang number 2. Number 3, eto, yung binibigay ang sahod. Medyo ano na to, advance na ito. Kasi ibig sabihin, kapag ibinibigay na yung sahod, ibig sabihin ay kayo na. Nagsasama na kayo. So, ito rin yung isang classic sign na mahal ka ng lalaki. Yung isinosurrender niya, yung kita niya sa iyo. O, di ba? Kaya, <laughs> kapag yung lalaki ay hindi ganyan at hindi man lang siya nagbibigay ng sahod niya sa iyo, nakaw, hindi ka mahal niyan.
Maaring mayroong trust issues, hindi yan nagtitiwala sa iyo or talagang wala siyang believe sa iyo pagdating sa pera, di ba? Kapag ganyan, ano na? Ibig sabihin, kapag wala siyang tiwala sa iyo, wala siyang believe sa iyo, ano pa nga ba? Ibig sabihin, hindi ka niyan mahal. Kasi kapag mahal ka niyan, magtitiwala yan sa iyo. Kung sakali man na alam niya na medyo mababa yung financial literacy mo, pwede ka naman niyang turuan, di ba? Pag-usapan ninyong dalawa yan. Pero ang point pa rin dito is dapat ibibigay niya ang sahod niya sa iyo, di ba? Yan naman talaga, simulat sapul hanggang ngayon. Ganyan talaga ang setup at dapat, di ba? Kapag mahal ka talaga ng lalaki, ganyan ang magiging setup. Pwede naman siyang humingi sa iyo ng allowance niya. Or pwedeng kung may gusto siyang bilhin para sa sarili niya, bigyan mo siya, huwag mo rin siyang ipagdamot, di ba? Unless na talagang sobrang hindi na magkasya yung mga budget ninyo, di ba? Pero ang mga ito, pinag-uusapan talaga yan. Basta ang point here is yung sahod niya ay iaabot sa iyo. Pero dapat ikaw rin, dapat marunong kang humawak, mag-budget ng mga ganyang pera. Kasi may mga dahilan din ang iba na yung ibang mga babae or misis ay waldas din, hindi marunong humawak ng pera. Kaya minsan talagang malaking pagtatalo yan. Kaya yung ibang mga kalalakihan, hindi nila talaga ibinibigay. Nagbibigay lang yan kapag, ayan, mamalengke ka na, o ito, bumili ka na. Di ba? May mga ganyan. So, ibig sabihin talagang merong disconnect sa dalawang magpartner kapag ganyan. Pagdating sa finances ay mayroong hindi pagkakaunawaan. Kailangan pag-usapan yan, okay? So, ayan po, ang number 3. So, ayan po, ang ilan sa mga classic signs na mahal ka ng isang lalaki. So, kapag ganito ang manliligaw mo, ang partner mo, wow, mahal ka niyan, okay? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.